Magandang gabi mga kahiras. Ngayong December one, twenty twenty-three ay matutunghayan nyo sa aking vlog ang Christmas at Beach. Ang walang iba, kundi kung tawagin ng iba ay pailaw ni Mayor. Mga kahiras, nagiging isa na akong history maker dito sa Bulusan dahil ito na ang pangalawang beses na nai-vlog ko ang ganitong uri ng kaganapan sa aming lugar. Una ay makikita nyo rin dito sa aking vlog yung nakaraang Pasko. Isang napakagandang konsepto na dito nila inilagay itong pailaw dito sa Dancalan Beach dahil bukod sa madalas na puntahan ng turista, maaari na rin din tayo dito mag night swimming, di ba?
Because it's something to celebrate. There's something to be celebrated ngayon. O, di ba sabi kahit na National Breakup Day ngayon kasi naghiwalay si KathNiel. Pero dapat hindi tayo magpa-apekto sa paghihiwalay nila. Ang Bulusanon buong-buo ngayong gabi. Palakpakan natin ang ating mga sarili for being here tonight. Alright, and so without much ado, I would like to welcome you all in this wonderful evening as the local government unit of Bulusan presents this Christmas lighting ceremony and the Christmas village opening. And to officially and formally start this program, we have Ma'am Simona Fulo to lead the opening prayer. Panahon ng pag-aalala, ng pasasalamat, at panahon ng pagpapatawad. And at this point, to formally welcome us all in this wonderful evening, sabay-sabay nating bigyan ng masigabong palakpakan the mother of our town, Honorable Vice Mayor Winnie Rafalio Romano.
Thank you, Sir Regino. Diyos marhay na gabi po, Bulusan. Kaupod mi po sa local government unit, si Mayor Mike, Uya Mantabi, and sa ako mga S B members to name Councilor Mark Dominguez, Councilor Tantan Fumera, Councilor Tali Sisbreño, Councilor Aloy Bañares, Councilor J R Espenya, Councilor Philip Bartilet, Councilor Dudoy Alom na Jesus. Sana atamanon ta po ini the whole, uh, the whole month para at least mag-enjoy ang mga kabataan, ang mga magurang, nan ang mga lolo nan lola. So sa entero tabi, Merry Christmas and a Happy New Year, Bulusan. Salamat po.
Maraming maraming salamat, Vice Mayor. Merry Christmas also. And of course, naghihintay kami sa mas masayang Christmas eventually. Okay, syempre bago natin sa inyo ibigay yung mga kumukuti-kutitap na mga ilaw dito, syempre may magpapainit muna ng
Akay sa Dancalan Beach. Aram niyo, ang Dancalan Beach ang saro na imbibisita sa mga turista didi sa ato bungto. Kung naimod gani niyo, pinagayon ta ang Dancalan Beach, may phase two pa kita na mangyayari hanggang dito sa Durho. So niyan tabi, naisipan mi ni Rabay Sweng ng mga konsehal, nano daw kung didi ta himuon ang pailaw ang Christmas Village didi sa Dancalan Beach. Para doon ang mga nag-break up, pwede mamasyar didi, malay niyo, makaagi ka mo. Ang mga nagdi-date, pwede didi. Ha, ang pamilya, magpuro pasyar dini, mapresko. Mapresko ang hangin, magayon ang, ang surroundings, magayon ang lugar. Mao yun ang katuyuhan sini. Ma, ma, ma-boost ang tourism sa nato Dancalan Beach. Nan siyempre, nan siyempre makadagdag atraksyon sa ato niya nakapaskuhan. So di na ako magparaawat. Salamat man tabi kay Louie, kay Rex, and kay Peter. Uh, Vice, Sweng.
Okay, and at this point, uh, tinatawagan natin yung ating mga konsihal. Kagawad Victor, Kagawad Aloy, Kagawad Makmak, Kagawad Eddie, and Kagawad Tadi. Of course, our Municipal S K Federation Officer, Zera May Prades. Okay, all together, dito kayo sa may rostrum. At sabay-sabay tayong magbibilang. Mag-countdown tayo from ten. Papakita ng ating pasasalamat sa muli isang masigabong palakpakan para sa ating lahat.
Okay. All hands. Okay, nandito rin si Kagawad Dodoy. Okay. My dear Bulusanon, sabay-sabay tayo mag-count down. And that starts now. Music Maestro, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one! Wow!
Bulusan is a municipality located in the province of Sorsogon, Philippines. At yun nga mga minamahal kong kahiras, pagkatapos nating masaksihan ang pagbubukas nitong ilaw, ay ililibot ko kayo dito upang makita nyo kung ano ang mga pwede nating pagpapicturan dito kasama ang ating pamilya. Ang saya lang panoorin na napakaraming tao ang narito ngayon dito kasi gusto rin nilang makapagpa-picture dito. Sana nagustuhan nyo itong vlog ko. Please like and comment below. The meaning of Christmas varies for different people, but is generally celebrated as the birth of Jesus Christ and is considered a time of joy, love, and giving. It is a time when families and friends come together to celebrate, exchange gifts, and enjoy festive tradition. Christmas is also a time for reflection and gratitude, as it reminds us of the importance of kindness, compassion, and spreading joy to others. Dancalan Beach in Bulusan, Sorsogon is a beautiful beach resort located in the Philippines. It is known for its pristine stretch of sand and clear waters. The beach offers a relaxing and peaceful atmosphere, perfect for unwinding and enjoying the natural beauty of the surroundings. Dancalan Beach is also affordable and not too crowded, making it an ideal destination for those seeking a peaceful getaway. Visitors can enjoy activity such as swimming, sunbath- sunbathing, and beachcombing. However, it's worth noting that facilities like showers, toilet, In changing room are still. Mga kahiras, gusto ko ngang mag, magpakuha dyan ng larawan kaso may ibang tao pa. Kaya, so nakikita nyo, hinihintay pa natin. Dancalan Beach in Bulusan, Sorsogon is a popular beach destination known for its natural beauty and serene atmosphere. Siyempre, sa bilog sa Sorsogon, dai mapaori an amo banwaan, walang iba ang Bulusan. Halos nakipagsabayan niya ako sa dagsa ng napakaraming tao upang ipakita sa inyo itong pailaw na naganap dito sa lugar namin sa Bulusan, Sorsogon. Halos hindi nga mahulugang karayom ang tao dito kanina upang makita lamang itong Christmas light opening na ito dito sa Dancalan Beach. At napakaraming mga tao tulad ng magjowa na narito ngayon para magpa-picture dyan sa taga dito rin sa Bulusan o sa iba't ibang parte ng Sorsogon ay maaaring pumunta dito. Makapag, makakuha sila ng magandang larawan o alaala. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please hit the notification bells. Salamat sa walang sawang pagsubaybay ng aking vlog. Thank you for watching!